Ngiti! Ayan. Woo! Thank you, Lord. Ngingiti. Itatago ang sakit sa oras na sila'y kasama. Makikitawa, sasabay sa halakhak ng barkada upang problema'y hindi mahalata. Pero teka, sa panahon na ika'y mag-isa, kamusta ka na nga ba? Marahil, pagod ka na, o napapagod ka na, pagod ka nang makipagdigmaan sa hamon ng buhay. Pagod ka nang marinig ang sinasabi ng mundong pagod ka na. Pagod ka na bang hanapin ang mga bagay na makakapagpasaya sa'yo? Pagod ka na bang isuot ang iyong masayang maskara? Pagod ka na bang magpanggap na masaya? Alam mo, hindi mo naman kailangan magpanggap. Hindi mo kailangan magpanggap na malakas. Hindi mo kailangan magpanggap na magaling. Hindi mo kailangan magpanggap na matatag. At hindi mo kailangan na magpanggap na masaya. Hayaan mo na ulitin ko. Hindi mo naman talaga kailangan na magpanggap. Ang kailangan mo lang ay tumanggap. Tanggapin mo si Jesus sa buhay mo. Ibigay, ipagkatiwala ang lahat ng bagay na nagpapahirap sa iyo. Makakaasa ka. Makakaasa ka na tutulungan ka niya. Na sa oras na gusto mo nang may mapagsasabihan, pumikit ka lang. Makikinig siya. At hindi lang isang taong masasandalan, kundi isang Diyos na makapangyarihan na yayakapin ka. Yayakapin ka sa iyong kahinaan, kamalian, maniwala ka na sa Kanya makakaasa ka. Na hindi ka lang isang simpleng nilalang, kundi higit pa sa makinang na ginto na iingatan ka, makakaasa ka na hindi dapat pagsuko ng buhay, kundi pagsuko sa Kanya ang susi ng tagumpay. Makakaasa ka na sa Kanya ay makukumpleto ka. Makakaasa ka na sa Kanya ay may mararating ka. Dahil ang Diyos ay may malaking plano para sa'yo. Makakaasa ka.
Ma, makakaasa, makakasama mo siya sa hamon ng buhay ka. Kahit kailan hindi ka bibitawan ka. Kahit kailan hindi ka iiwanan ah. Aalalayan ka patungo sa tagumpay sa pangako ng Diyos, makakaasa ka at ka, kapatid, asahan mo na hindi ka lang mananatili sa mga bagay na yan dahil ang Diyos ay may inihanda na napakaganda at napakamalaking plano para sa iyo. Asahan mo, ang presensya ng Diyos ay palaging nasa iyo. Mahal ka niya at patuloy ka niyang minamahal. Happy, blessed Sunday!